Kargahin. Kargahin mo na. Kargahin, ayan, dugso na. Dugso, idudugso na.
Anong luwa yan, San? Fishbrand? Blo? Fishbrand?
Ano yan?
Ay, dami.
Marami.
Ay, yung ginawa natin is ano, yung panin, panintro? Ay, matibay yan.
Dami namang.
Bakal mo yan!
Bakal daw.
Nadugsungan na yan pare, nadugsungan na.
Yan pala, ayan na.
Oo! Oo!
Ayan na, ayan na, ayan.
Oy, baka sasabit sa ano ha? Baka sasabit sa ano? Yon, good morning mga idol. Utay-utay na pala kami ngayong patabi. Dahil may masamang panahon na parating mga idol. May nadaanan lang kaming buya dito. Sinubu sinubukan naming aribahan mga idol. Baka sakaling may kakain. Baka may giant tuna dito mga idol. Yan, abangan ninyo mga idol. Baka may kakain.
Tanong mo.
Yan, good morning mga idol.
Yo, tanongin mo ano lang yan.
Kumain na namang giant tuna sa amin.
Tanongin mo ano eh, pag ano, sa'yo, bahala ka.
Ah, ang oras natin mga idol, oh. Alas otso singkwenta y nuwebe, mag alas nuwebe na yan. Kumain yung giant tuna naman dun sa unahan mga idol, oh.
Kargahin. Kargahin mo na. Kargahin, ayan, dugso na. Dugso, idudugso na.
Anong luwa yan, San? Fishbrand? Blo? Fishbrand?
Ano yan?
Ay, dami.
Marami.
Ay, yung ginawa natin is ano, yung panin, panintro? Ay, matibay yan.
Sino kita?
Agoy. Panggabi?
Yun na, yung buyer.
Ay, mat bayar?
Patay.
Eh, ko, sa kantin.
Oh, saan, ibigay mo na yan.
Yung maliit?
Hoy, ibigay mo na muna diyan.
Ila, ila, ila.
Dito ka. Sakay ka na dito.
Anong laki yan yun? Yung
Baka ng hose.
Balde pala.
Ha?
Yung lagyan gapon. Nandun, oh.
Yung pang ano no, kabila.
Wala na nga, kinuha nga lahat nila.
Kinuha na nga.
Patuloy mo kay Subsob lang kuya kuya.
ano yata sa gilid, San? Ang pan ano ah?
Wala na nga, kinuha na nga.
Ba, talagang hinandaan nila, no?
Yung hose ba? Magkano ng hose? Hawak ito.
Meron na ata dyan kay Archie, no?
Ay, pagpadlas yun.
Ipadala mo na lang kay Subsob. Sige na.
Agitik, pagpadlas, agitik.
Pagawa na lang. Maraming gusto yung matitigas, oh.
Padlas yan.
Diyan sa ano.
Lalim san, lalim?
Ilan?
Oh.
Eh, meron doon. Meron na doon. Wala lang ano, pinagdadala nila yung hose.
Dami namang, dami namang monster.
Bakal, bakal.
Bakit yan? Oo.
Bakal daw.
Nadugsungan na yan pare, nadugsungan na.
Yan pala, ayan na.
Oh,
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oo, oo.
oh, ito na.
Ano, ano, ano?
Oy, baka sasabit sa ano ha?
Oh, dito.
Baka sasabit sa ano?
Rodo!
Dali, oh, dali.
May problema eh.
Hindi, gasolina lang.
Sangira na lang.
Brada nila, oh.
Yan, nandun na yung isang pulunan mga idol.
Ano? Ikaw na.
Eh, ikaw.
Baka naman na.
Hindi. Oh, yung lubid.
Mm, laban-laban ang strong.
Hindi, yung blue one. Blue na simple
Malay natin, baka ibigay.
Pero malaking yung ano yun, yung simple.
Yung ginagawa natin panintro.
Hindi, hindi, hindi ka nakaubos sa kon?
Yan, nandun na mga idol. Nandun na sila sa robot nagbibirada.
Ano yung pa tablas?
Apay. <laughs>
Hindi man ito nahila kanina doon.
Ay, sapay nga oh.
Ah, bantay mo ka, oy! Bantay mo muna!
Pati ba kay sapay? Yan o, na, sapay pa itong isang mga idol.
Putulin na lang yung
Oh, baka tulad kay Bay ba? No?
Meron kong mga kapot din dun.
Dali! Bantay! Paano mo di? Nino? Hanggang doon sa kahit hanggang doon sa may ano ah.
Panintro.
Panintro. Kahit dito ano.
Ay, sapay!
Ay, kukunin na sino?
Ay, baba. Ano na, tanggal na. Tanggal na.
Tagal na.
Oo.
Arya!
<laughs>
Ah, nilo ay, putang galan. Pag hindi alam.
Ako agad, si hinto ba?
Pag, pag hindi nga nga bultuhan diyan ay.
Di ba yung sapay kanina?
Di, lumutang na yung blue eye pare ay.
Ha?
Lumutang na yung blue eye, kaya nagpaanod na tayo.
Wala talaga sila dito.
Putang gala ayan.
<laughs>
Yan mga idol, abangan na lang natin. Sana mapasampa ito para panglimang giant tuna namin. May apat na giant tuna na kaming huli. Ay, yung pang-apat na giant tuna mga idol, ay, hindi natin na videohan ng maganda dahil nagbibirada din tayo ng giant tuna kahapon.
Yes, nasa tayo pupunta Ha?
Kaso lang, eh, hindi natin napasampa. Bumigay yung mother, bumigay yung bahayan mga idol.
Layo na tayo dito ah.
Kaya hindi natin na videohan yung pang-apat na pasampang giant tuna. Kaya itong panglimang giant tuna mga idol, sana mapasampa ng maganda para matutukan natin na kung gaano kalaki ang giant tuna mga idol. Yan, sige mga idol, abangan lang natin. Yon mga idol, parating na yung robot na nagbibirada ng giant tuna. Agoy, sana napasampa mga idol. Ayan, abangan natin doon sa unahan mga idol.
Ayan, nandito na mga idol, oh. Ay, napasampa yata. Ha? May na yung isa ay. Sana napasampa mga idol. Andito na yung isang robot mga idol, yung tumulong. Ay, nasa malayo pa yung isa, oh.
Tama mo yan.
Ha?
Tingnan mo kung okay.
Eh! Malabo ang mata niyan, di tayo nakikita. Okay na! Yan, ayos! Ayos! Yahoo! Panglimang giant tuna mga idol. Napasampa na yung isa. Yung panglimang giant tuna. Napasampa na yung panglimang giant tuna mga idol. Yan, nandun, oh. Dandan lang ang kanilang takbo. Yan. Siguro ikaw nag Siguro ikaw ikaw nagbibirada. Ha? In, patay na inarindo? Hindi.
Yung blue ay, blue yung gano'n sa akin.
Yung ang ano ginawa natin panintro.
Oo.
Yan mga idol. Maraming salamat sa another blessing ni God. Napasampa na naman nila yung panglimang giant tuna. Ayan sila mga idol, oh. Pala, palapit na sa amin, pero pa, kami rin palapit din sa kanila. Ah.
Lubid, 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 hangga.
Oh, anong ten twenty-five mga idol, mga isang oras lang mahigit napasampa. Itong panglimang giant tuna. Ha? Yan, inayos na nila ang mga idol para maplaster namin yung giant tuna. Ah, nandito na yung mga lubid.
Yung mga malalaking luway.
Ah, ah.
Yan ay ito dito itong malalaking luway.
Ay, oo. Talagang pag malaking luay, may mararating ang giant tuna.
Inarin doon na daw nila?
Ito, ito.
Ha?
Ito,
Patay na pala. Yan, palapit na sila ng palapit dito sa ating mother boat mga idol.
Taon nito nga tapos tinulutong eh, walang hindi na nakapasampay ito eh. Ngayon
Oh, ngayon lang. Nung nakarang taon, puro man tayo bigo. Di tayo nakapasampa ng giant tuna. Pero ngayon mga idol, ay talagang bumawi ngayong taon na ito.
Wow, pinaghandaan siya.
Wala kuha na tong huli.
Ayos! Woo!
Pinaghandaan siya ng malalaking luay. Tuloy din ang jersey.
Huwag ka munang maingay, san. Yan, hila-hila na din dyan yung giant tuna mga idol, oh.
Eh, napitik!
Ha?
Higit napitik!
Ay, nabitik pala? Sa, sa buntot?
Ay, hindi pala kalaki yan. Parehas lang.
Oo, oo, oo.
Hop, hop, hop.
Ba, ayos pala mga idol. Nabitik pala sa buntot mga idol. Kaya napasampa nila agad ng maaga. Mga isang oras lang mahigit ang pagbabanto nila.
Parehas lang doon din sa ano, kahapon. Hindi, sa ilalim sa puno. Angat.
Wow, kalaki mga idol, oh. Ba, malaki pa rin. Malaki din. Inarin doon niya nasan.
Asan na yan?
Tibay pala yung luay mo.
Ay, patay na.
Pag...
Pagtigil siya, nagubo si Kamigtuhay, gigahit ko diya. Si Kamigtuhay sa ano, sa gubot.
Oh.
Oh, di naman yung mabago na eh. Ah,
Ay, patay na pag ganun.
ah giarin doon namin. Pagkain eh. Mahigit din na.
Basta matibay talaga ang mother, talagang may iindain siya. Pero pag ang mother mo'y luma, nako.
Nasaan na yung lubid sa akin na? Suros, suros.
Sa mga tabigan siya.
Yun.
Langay mo sana, oh.
Napasampa din mga idol itong panglimang giant tuna namin.
Kaya siya sa ano, umabot na ng singkwenta di pa ang ano, lut. singkwenta di pa. Ay, di mama, di mama ano.
Oh.
Hawakan mo muna yan, ah. Akin muna yung ano.
Na basya na nga dala dala sini saya.
Akin na yan. Oo.
Wow.
Bigay kay... Bigay kay...
Kay Rene, kay Rene, kay Rene.
Bigay kay Rere para na hindi naipit ng lubid na naipit.
Ay, naipit.
Ulo ba, ulo ba, ulo ba.
Talian mo nga sa buntot.
Eh, kalong kumalong ka na. Tali mo sa buntot.
Tuloy mo na yun, san.
Sige, angatin mo kung kaya.
Ay, para matali sa buntot. Ayun pala, oo kaya.
Oo.
Ayan, pala, yan, ang nabitik.
Hindi.
Oh, silong mo lang. Ay.
Taka, laki din pare pare. Laki din.
Kaya silong mo lang.
Kasing, kasing laki din yung kinalawa wa. Ah?
Huwag mo na atrasan.
Oh, wala.
Na, hila.
Okay, ila, ila, ila.
Oh, hila. Okay, hila. Huwag mo muna hila yung butot.
Ah.
Huwag mo lang.
Inano ko lang muna.
Hindi, may tanda, may may.
Tayo may pa, malalaki man yun.
Ah?
Luy, luy.
Ha? Ang laki lang ako.
Wala na yun.
Kasing laki no, saya bay.
Akit yan. Go.
Wow.
Dawatin muna natin.
Anip.
One raider. Eh.
Sapa mo natin to?
Ano ba natin to? Ba, hindi na talaga ba?
Huwag mo pwede ito dalawa, baka mamatay. Yan, ganyan lang. Yan.
Oh, yung ano, plastic.
Malaki pala eh yan.
Ha?
Malaki.
Ilawin ko masyado doon sa baba. Yung plastic.
Ito. Pa.
Oh. Ay.
Oh, hila.
Mga pala yung hasang.
Oh, muna. Wala.
Uy, mayaman.
Yan, yan, yan.
Yan.
Eh,
Ito.
Oh, go, go, go.
Oh. Hila, hila, hila. Ano, hila?
Oh, hila.
Hila, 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 ganito. Ito.
Sige, hila. Sige.
Oh, go, go.
Angat lang, go, go.
Go, go. Oh. Oh. So, go.
Sabay, sabay.
Wala, bira yung buntot, bira.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Okay.
Oh, hawakan lang.
Go, go, okay. Oh, isa, dalawa, tatlo. Oh, isa. Isa, dalawa, tatlo. Oh, isa, dalawa, tatlo. Oh.
Yung laki ng una.
Yung kana, ha, kuha na, yung lubid. Na kuha sa hasang, dudugo na gusto yan.
Are, are, ah.
Dugo na nga, oh. Tinamaan yung hasang ay. Ikaw mo, maigi. Oh, tinamaan.
Huwag mo na hugutin. Ah, sasang pala.
Si mga idol.
Tanggalin mo muna yung biwa. Ang uh,
Oh, tanggal mo na yung ano. Nylon.
Ah, ah.
Hindi pala ito nabitik din, ah.
Ah, hirapan din.
Kayo?
Huwag mo sagadin. Sagad naman.
Saan? Basa ka. Ano mo ang pista dyan?
Eh, sabuyi, sabuyi, sabuyi.
Kanina pa eh. Kanina pa na ano.
Hindi, di na lagi na.
Ha? Dalawa lang.
Wang, tagal mo.
Wang, Sino?
Sa Ah, wala mo na tagal yan, huwag na.
Doon. Kinain na din ang bultuhan. Wala doon, panintrong.
Hindi mo pang gano'n, pag ganyan. Sa paa mo, plastic pa.
Okay.
Ewan kung sino kinain ng kanilang dalawa.
Baka tumikom yung ano, bunganga. Wala na yan, wala na yan.
Doon, nanggipaw daw ang ano.
Tagal mo yan ah.
Mga bultuhan, sabi ni Olupong.
Dilo.
Pa, parang ano, parang bunganga nito.
Patong muna dyan sa may...
Grinder.
Surrender?
Sobrang laki pa naman.
Ha? Laki nga din ba?
Magaspang.
Bu busin bunga nga.
Kakunti lang ang lamangan nila.
Piraso na naman. W to.
Ano ang tanda mo? W one. W one. Para na tayo.
Silusan.
Eh, eh, para yung ato mo. Dugo na.
Ayaw. Natamaan yung asa nga nung lubid. Kanina.
Angat. Angat mo.
Matigas pa naman yung mga ano.
Nabagyo ko.
Diba kasi pa, pa.
Ay, di basta-basta yan, san. Titigas yan.
Ay, hindi na.
Oh.
Wala na. Nasa katigasan na yan.
Tubig pa.
Oh.
Kaya.
Angat ulit, angasang.
Yun, dumugo kasi mga idol. Natamaan yung hasang.
Tigas naman siya agad.
Ha?
Tigas. Malalim pa.
Ah,
Malalim pa naman tayo. Quarter pa. Oh, quarter eh.
Mga sa two hundred siguro.
Tapon yung four hundred.
Nilak niya na eh.
Ha?
Nagulo yung pansi ko eh.
Ah.
Nagulo ng gabi ko. Bahala na. Simplonan. Nung pag, ah, natapos na yung pag-ayos, wala na, patay na.
Last.
Hindi, malakas din.
Mamaga pang kamay. Game. Game.
Tayo. Diyan ka lang tayo. Mainit.
Ano naman ko, turos na turos, parang mabibitig ka na eh.
Tigil ay.
May plastic pa dyan?
Akala ko kung
Ano sa ako?
Wala, ayaw, wala na.
Ikot mo nga muna. Papabala lang siya ba? Kukunin natin ito.
Ciao, ang wala, para butdan.
Ay,
Ay, ito na nga oh.
Diyan natin. Diyan ang mahaba kay, diyan ang ulo eh.
Dalawa, wala kasing dalaw. Ha?
Diyan ang ulo.
Oh.
Puro butal.
Tama yan.
Diyan.
Maski isang pak ang bulong-bulong mo kasi.
Diyan mahaba.
Pipihit ka lang yan mamaya.
Mahaba yan.
Hindi, maiksi ito. Ito maiksi.
Ibaba na yun oh.
Paha.
Paha, paha.
Hindi, tigil, tigil. Tigil naman pala tigil.
Tigil daanan pa rin.
Oh, dahan-dahan, slow down, slow down, slow down.
Oh, aska dyan. Diyan ang punta na yan. Diyan ang punta na buntot.
Di ko na niyo, ibangga na niyo doon ah.
Hilahin mo na ninyo konti dyan. Hilahin pa.
Ilay mo muna niyo para ma... Eh, tagalin mo yan doon sa, ano, sa hangir. Insan, tulak eh. Tulak mo.
Di, mabuka na doon sa taas pare. Mabuka na.
Ita, makatas na.
Oh, ipapunta mo doon sa may hangir. Oh. Konti lang ay.
Okay.
Oh, yan, hindi na. Nakapatong na eh.
Uy, <laughs> puro na, puro na mga giant tuna ang huli natin.
Ayun na maliliit pala.
Yun mga idol. Eh, may parating na rin na isang robot. Ay, baka kinainan din ito ng uh, giant tuna.
Ali man mo.
Yun oh, parating na mga idol.
Oh, lipat muna natin siya.
Baka may kukunin dito. Yan.
Ay, mayroon na naman yan.
Ay, meron na yan.
Yan!
Oh, Serson, baka si Wawa ang kinainan.
Wala!
Ay, oh, soko-soko na gina.
Di ba yata nagbira?
Ay! May huli pala ito mga idol. May huling... Ah, nagbibirada pa si Wawa!
Eh, pupuntahan, puntahan natin, di, samahan ko yun.
Nagbibirada pa si Wawa!
Pirata, tapos may karga pa, may karga isa yun, yung pirata ang pultuhan, ang pultuhan. Ay, puntahan natin.
Ayun mga idol oh. May dala siyang yellow pin tuna. Tsaka yung isang series doon mga idol, may huli din yellow pin tuna. Tsaka nagbibirada siya ngayon ng giant tuna mga idol. Yan, may huli yung isang mga idol oh. Bahala mo na kayo dyan mga idol. Yan mga idol.
Puntahan natin si Wawa.
Ikarga pa yung isa, tapos nagbirada ng pultuhan.
Kanin, may karga pa na baril, hindi na pultuhan.
Yun, magandang balita mga idol.
Tirahan yan.
<laughs> Yan
Tirahan.
Ah, may butas ito.
mga idol oh.
May butas.
May huli siyang giant tuna.
Saan ang butas ito?
Ay giant tuna, ay small yellowfin tuna. Tapos yung kasama niyang robot mga idol, may huli ding yellowfin tuna. Tsaka nagbibirada rin siya ng, hanggang ngayon nagbibirada pa siya ng giant tuna. Eh, pupuntahan nga namin ngayon mga idol.
Dahil pang ano, trabaho.
Oo nga, ano naman ikaw, idol ay.
Oh, Loy. Ako na kayo. Oh, yan ang Loy. Oh, bultuhan.
Bultuhan. Kay Palo.
Halo.
Kakasampa lang.
Loy mo.
Oh, oh. Pare, yelo, yelo ka doon, pare.
Pare ilo.
Ha?
Series.
Dalaw siya ni pinsan. Kakasampa nga lang nila. Yan oh.
Parang kawa ka pare.
Pasiwad.
three hundred din, malaki din.
Troboy! Yes! Troboy! Sabi mo, ayaw mo na yon. Aba, sabi ko, sige lang. At Oy! Ayaw mo, akin na lang. Sabi mo kanina madaling araw, ayaw ko na yon.
Yan, pupunta muna namin yung nagbibirada ng giant tuna mga idol. Yung isang robot namin, nagbibirada ng giant tuna. Tsaka may napasampa na siyang yellowfin tuna. Yan, abangan muna namin. Abangan nyo mga idol. Yon mga idol, nandito na yung isang si robot na nagbibirada.
Isa robot namin, nasa taas pa.
Eh, baka hindi bultuhan mga idol. Baka malaking yellowfin tuna lang. Oh, andito na mga idol.
Ay, may sakit pa yung isa.
Ay, lagot. Bultuhan ko din mga idol. Yan, may huli ang yellowfin tuna mga idol. Ay, lagot daw yung giant tuna. Giant tuna pala yung kumain. Kapawaksan. Bumigay yung luay mga idol. Ay, ang nadala niya, yung yellowfin tuna lang. Yung giant tuna, lagot.
Yung kaso pare, yung maliit.
Yan, yan oh, mga idol. Kagulo ng nylon niya oh. Bumigay yung luay mga idol.
Aga semua.
Ganito sana oh, ang luay pare.
Ay, ito yung pinalit mo kanina sa akin.
Oh. Malapit na pare.
Ha?
Malapit na.
Layo pa. Mahaba pa. Ganito sana oh.
Kabuang.
Buhay-buhay man yan.
Ay, boy boy yan.
Puputol pagpalit.
Pasa. Kabuang palit.
Sakto sana yun kung.
Oh. <laughs>
Ulo.
Kung hindi mo pinalitan pare.
Ay.
Ano nga ginawa kong luay sa akin? Ginawa kong luay. Si Olopong siniparan din. Kakapasampa lang namin ng bultuhan isa. Eh palo.
Malaki na kay Palo. Kulang-kulang three hundred yan din. Nabitik. Oo. Yan mga idol oh. Yan okay Palo. Pare. Lak. Kas kasampa lang. Ayun, anungol mga idol oh. Lah, buti niya tagal pare.
Lalim to pare.
Nakabaon sa kilid, kaunti.
Lalim.
Ah.
Ay yung ano,
Oh, mababaw lang yun. Eh, pagtira. Kinain.
Yan mga idol oh, nauna na yung isang robot namin. Yan, abangan. Yan, abangan na lang natin mga idol kung kakain pa itong yellowfin tuna saka yung giant tuna. Yan, papunta na kami doon sa buya. Sige mga idol, abangan nyo na lang.